Dumako na po tayo sa ipinapalagay na ika-15 utos at ito ay matatagpuan sa Mateo 6:16 hanggang 18. Kapag kayo'y nagayuno, huwag kayong magmukhang malungkot tulad ng mga mapagkunwari. Hindi sila nag-aayos ng sarili upang mapansin ng mga tao na sila'y nag-aayuno. Tandaan ninyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Sa halip, kapag nag-ayuno ka, maghilamos ka, lagyan mo ng langis at ayusin mo ang iyong buhok upang huwag mapansin ng mga tao na ikaw ay nag-aayuno. Ang iyong ama na hindi mo nakikita ang tanging nakakaalam nito. Siya na nakakakita ng ginagawa mo ng lihim ang siyang magbibigay ng gantimpala sa iyo. Ang pamagat ng ating utos dito ay huwag ipahalata ang pag-aayuno. Yan po ang nakikita po na nais ng Panginoon na gawin ng kanyang mga tagasunod. Huwag ipahalata ang pag-aayuno. Nakakita na ba kayo ng mga nag-aayuno? Ano po ang dahilan bakit natin nalalaman? Yan ay sapagkat malamang ay katulad ng ipinagbabawal ng Panginoon ay ginagawa nila. Ang pag-aayuno ay isang hakbang ng matinding paghahanap ng mahimalang pagkilos ng Diyos. Sa panahong ito ay nagiging mahina ang ating katawan at maaaring maapektuhan ang ating physical na anyo. Nagiging sensitibo naman ang ating mga espiritu. Ginagawa ito ng mga naunang mananampalataya at nakaranas sila ng iba't ibang pagkilos ng Diyos. Ginagawa rin ito ng mga relihiyoso ang pag-aayuno sa panahon ng Panginoong Kristo at sinasadya nilang magmukhang malungkot upang malaman ng ibang tao ang kanilang ginagawa. Inihayag ng Panginoon ang kalungkutan at panghihinayang dahil sa pagkawala ng gantimpalang magmumula sa Diyos, kapalit ng kanilang pagtanggap na mula sa papuri ng mga tao sa kanila. Ito po ang katanungan na saglit ninyong pag-uusapan at ihayag ninyo sa inyong mga sarili kung ano ang mga naging karanasan nyo sa bagay na ito. So ang tanong, ano ang pag-aayuno at gaano ito kahalaga sa iyo? Ano ang pag-aayuno at gaano ito kahalaga sa iyo? Magbabalik po tayo, pag-uusapan natin ang mga halimbawa ng ilang pag-aayuno at ang magagandang bunga nito.
ang ilang halimbawa ng pag-aayuno at ang magagandang bunga nito. Makikita natin pag binasa ninyo sa aklat ng Ikalawang Kronika 20, 3 at 22. Ikalawang Kronika 20, 3 at 22. Yan po ay sa panahon ni Haring Jehoshaphat ng Juda. Nagkaroon ng banta sa kanila at nais lipulin ng kanilang kaaway ang buong Huda. Sa pagkakataong yan ay walang nagawa ang mga pinili ng Diyos kundi gawin ang hakbang na ito, ang manalangin sa Diyos at magayuno. At diyan ay makikita natin na ang resulta ng kanilang ginagawang pagpapakumbaba sa Diyos ay nagtagumpay laban sa kanilang mga kaaway. Sila ay nagtagumpay laban sa kanilang mga kaaway. So isa po yan sa makikita natin na naging bunga ng tamang pag-aayuno sa harapan ng Diyos. Sa lumang tipan, na kung saan ay ipinapalipol pa ng Diyos ang mga kaaway ng kanyang mga pinili, ay nangyari ito sa mga taong nagbabanta sa mga taga-Huda sa pangunguna yan ni Jehoshaphat. Sa aklat naman ng Ezra, 8 kabanata, 21 hanggang 23. Ezra, 8 kabanata, 21 hanggang 23. Diyan ay sa panahon ni Ezra, na kung saan ay makikita natin ang banta muli ng kanilang mga kalaban dahil nagbabalikan ang mga Hudyo doon sa kanilang lupain at itinatayo ang templo na kung saan ay giniba ito ng nakaraan. Subalit sa ngayon ay pinagbabantaan sila ng kanilang mga kaaway na ayaw nilang muling maitayo ang templo. Sa pamamagitan ng pananalangin at pag-aayuno na tanda ng kanilang pagpapakumbaba, ay nakamtan nila ang proteksyon sa panganib. So diyan ay makikita natin na isa sa mga resulta ng tamang pag-aayuno ay ang proteksyon sa panganib. Sa Nehemias Kabanata 1, talatang 2, sa 2:8 o sa Kabanata 2 at talatang 8 ay makikita natin diyan ang paghahanap ni Nehemias ng mga pangangailangan niya para siya ay makabalik doon sa Jerusalem. Siya ay natatakot na humiling sa hari ng kanyang mga pangangailangan at ang kanyang ginawa, muli, siya ay nagayuno at nanalangin sa Diyos at makita natin na natanggap niya ang kanyang mga pangangailangan.
So isa po sa mga resulta ng pag-aayuno na may pagpapakumbaba kasama ang pananalangin siyempre ay ang pagtanggap ng pangangailangan mula sa Diyos. Kumakasangkapan siya ng mga tao, pero yan ay katugunan ng Diyos sa mga umaasa sa Kanya. Sa aklat naman ng Esther, Kabanata 4:16 at Kabanata 9:17, ay makikita natin diyan muli ang banta sa buhay ng mga Israelita at sa pagdedeklara ng pag-aayuno sa mga kapwa nila mga Hudyo ay nagkaroon ng tagumpay laban sa kanilang kaaway. So makikita natin na muli ay tagumpay sa kaaway ang dulot sa panahon ni Esther. Kung hindi ako nagkakamali ay sa pangunguna yan ng kanyang tiyuhin na si Mordecai. Sa aklat ng Daniel, Kabanata 9 at talatang 3, ganun din sa 23, ay makikita natin na noong may nais malaman si Daniel, nandun siya sa pagkabihag, ay ginawa niya rin ang bagay na ito, siya ay nanalangin at nagayuno, at makikita natin na ipinahayag ng Diyos sa kanya ang nais ng Diyos. Yan ay isang sikreto ng Diyos na ipinabatid kay Daniel. Kung hindi ako nagkakamali, ito yung tungkol sa interpretasyon ng kanyang panaginip na kung saan ay hinang-hina ang kanyang katawan at nakita natin na tinugon ng Diyos ang kanyang kahilingan. Sa aklat ng Jonas, Kabanata 3, talatang 5 at 10, basahin po ninyo at makikita ninyo na noong ipinahayag ni Jonas ang banta ng Diyos sa Ninive, ang mga tao ay naniwala sa pangangaral ni Jonas. Pagkatapos ay nagdeklara sila ng pag-aayuno at pagpapakumbaba sa harapan ng Diyos, at yung puot ng Diyos na itinakda niya ay hindi po nangyari sa panahon na yan. Diyan ay makikita natin na sa panahon ng pag-aayuno ng may pagpapakumbaba kasama ang pananalangin, pakikipag-ugnayan sa Diyos, ay hindi natutuloy ang puot ng Diyos. Alam natin na ang Diyos, kapag ang tao ay nagpakumbaba sa Kanya, ay hindi po niya itinutuloy ang kanyang puot. Maalala ko rin na sa panahon ni Hezekias ay tinakda na ang kanyang kamatayan. Siya ay nanangis at nagayuno at dinagdagan ng Diyos ng 15 taon ang kanyang edad. Now, makikita natin dyan na may malaking nagagawa ang pag-aayuno.
Sa Mateo 4, 2 at 11 ay makikita natin ang Panginoon na nag-ayuno ng 40 araw. Mababasa natin ang Panginoon ay nag-ayuno ng 40 araw. Makikita natin ang tagumpay niya laban sa diablo, sa sanlibutan at sa kanyang sarili. Sa Gawa 13:3 ay makikita natin na humihingi sina Pablo at Barnabas ng direksyon mula sa Diyos. Sa pamamagitan ng kanilang pag-aayuno at pananalangin ay makikita natin na ipinagkaloob sa kanila ang kanilang kahilingang ito. So makikita natin na ang dami-daming nagagawa ng bagay na ito. Siyempre magkakalakip lagi ang pag-aayuno, pananalangin, at yan ay tanda ng pagpapakumbaba sa Diyos na siya ang inaasahan natin sa panahong yan at ang bagay na yan ay nakakagawa ang Diyos. Nais ko sabihin sa atin na ang Diyos ay hindi natin mamanipula sa anumang bagay na ginagawa natin, pero makikita natin na kapag ito ay may kasamang pagpapakumbaba at totohanang paghahanap sa Kanya, ang Diyos ay gumagawa. Pag-uusapan natin ang mga magagandang layunin ng pag-aayuno. Mga magagandang layunin ng pag-aayuno. Number 1, paghahanap ng mahimalang pagkilos ng Diyos. Kalimitan itong ginagawa ng mga lingkod ng Diyos sa panahon ng kanilang matinding pangangailangan. So, kung ikaw ay naghahanap sa mahimalang pagkilos ng Diyos, makikita naman natin ang katotohanan na itinuturo ito sa banal na kasulatan. Nang sabihin ng Panginoon na sa inyong pag-aayuno ay ibig sabihin na inaasahan ang kanyang mga tagasunod na kapag wala na siya ay isa sa mga bagay na kanilang gagawin ay ang pag-aayuno. So nandyan ang mahimalang pagkilos ng Diyos. Pangalawa ay ang pagkasumpong sa direksyon ng Diyos. Yan po ang isang bagay na magandang layunin ng pag-aayuno. Nais mo ng isang bagay na mahalagang desisyon sa buhay mo, so kailangan maghanap ka ng direksyon sa Diyos. At yan ay maaaring gawin ng may pag-aayuno. Sa Gawa 13 na binanggit natin kanina sa panahon ni na Pablo at ni Barnabas ay nakamtan nila ang direksyon ng Diyos dahil na rin sa pananalangin at pag-aayuno. Kapag nagsisimulang italaga sa Diyos ang sarili sa paglilingkod, mahalaga po ang pag-aayuno sa mga lingkod ng Diyos na nais nang italaga ang kanilang mga sarili sa paglilingkod sa Diyos. Ipinapakita sa aklat ng Mateo at Lucas 4, parehong 4, na kung saan ang Panginoon noong siya ay papasok na sa ministeryo, dinala siya ng Espiritu ng Diyos sa ilang at nagkaroon ng pag-aayuno sa loob ng 40 araw. Yan po ay napakahalaga. I think kung nais mong maglingkod sa Diyos, ay mahalaga o maganda na gawin din ang bagay na ito. Pang-apat, paghahanap sa habag ng Diyos. Kapag tayo ay naghahanap ng habag ng Diyos, ibig sabihin ay nakagawa tayo ng kamalian o kasalanan laban sa Diyos at alam natin na binabagabag tayo ng ating konsensya tungkol sa ating ginawa. Ang pag-aayuno ay isa ring mahalagang hakbang tungo sa layuning hanapin ang pagkilos ng Diyos sa ating buhay. Isa pa ay ang pagpapalakas sa espiritual na buhay. Katulad ng sinabi ko kanina na kalimitan ay pagpapahina ito sa ating physical para hindi umiral yung ating mga laman. Ngunit sa panahon na yan ay makikita natin ang ating pagkasentro sa ating spiritual na buhay. Pagkasentro sa Diyos na nandoon sa loob natin ang tuluyang pananalangin, paggibik sa Diyos, panghihina sa ating loob na kung saan ay paghahanap ng makapangyarihang pagkilos ng Diyos. Kung mayroon tayong mga positibo na resulta ng pag-aayuno, ay meron din namang mga bagay na hindi nagresulta ng maganda na pag-aayuno sapagkat katulad ng sabi ko, no one can manipulate God by His actions. Pagka ang bagay ay naging relihiyosong gawain, hindi na ito yung totohanang paghahanap sa Diyos sa prayer, sa fasting, sa giving, sa kung ano-ano pa na tinatawag na piety sa Diyos, mga holy habits natin. Kapag ka hindi na ito nasasangkapan ng makatotohanan mula sa ating mga puso, ay diyan na nagkakaroon ng pasisimula ng pagkabigo. So, titingnan natin na sa Biblia ay merong isang dako na kung saan ang Panginoon ay hindi nalulugod sa ginagawang pag-aayuno ng kanyang mga pinili. At sinabi niya ito sa Isaiah 58, 3 at sa 9. Nais kong basahin po ninyo yan kung gusto po ninyo, pero yan po ay binasa ko na at nakita ko ang mga ilang katotohanan ito na negatibo ang tingin ng Diyos sa kanilang pag-aayuno at pananalangin.
So number one ay makikita diyan ang pansariling kapakanan sa layunin. Pansariling kapakanan sa layunin. By the way, meron pong isang grupo na sa nakaraan na ito po ang kanilang puhunan at ito yung kanilang diin sa kanilang grupo. Never itong naging pangunahin sa Biblia. Obedience is always the priority of the believers at yan po ang insistent ng Panginoon sa kanyang mga tagasunod. Obedience. Kahit ano pang prayer mo, kahit ano pang fasting mo, kahit ano pang giving mo, kahit ano pang praises mo, worship mo, kapag ka hindi ka masunurin, ay karumaldumal ang lahat ng bagay na ginagawa mo patungo sa Diyos. Bakit higit na nais ng Diyos ang pagsunod? Now, meron pong nakikita na sa lumang tipan, ang mahalaga ay masunod nila ang mga batas ng Diyos. Pero sa bagong tipan ng Diyos, sa New Covenant, ay napakahalaga ng pagsunod ng may kagalakan sa Diyos at may tamang motibo. So yan po ang mahalaga sa New Covenant. Nandun ang kagalakan mo dahil mahal mo ang Diyos, susundin mo siya, at nandun ang iyong tamang motibo, pagnanais, layunin sa iyong pagsunod sa Diyos. So sa Isaiah 58:3 hanggang 9, Isaiah 58:3 hanggang 9, ay makikita natin ang pansariling kapakanan na dahilan para ito ay naging hindi katanggap-tanggap sa Diyos, ang kanilang pag-aayuno. Tinutuligsa ng Diyos diyan sa pamamagitan ng propeta ang pag-aayuno ng Israel dahil sa kanilang tila pagmamanipula sa Diyos sa pamamagitan ng kanilang pag-aayuno. Yan po ang isang bagay na hindi katanggap-tanggap sa Diyos. May pang-aapi sa mahihirap. Makikita po natin yan na nais ng Diyos na gawin muna nila yung mga bagay na dapat nilang gawin. Nagpapakumbaba ka sa Diyos pero nang aapi ka naman sa iba. Yun ang ibig niya sabihin. Eh, ayusin mo muna. Tigilan mo muna yung pang-aapi sa mga nangangailangan ng tulong mo at ikay magpakumbaba sa Diyos at tutugunin ka rin ng Diyos. Isang bagay diyan ay kung meron kang kaalitan, anumang pagsamba sa Diyos o hakbang na paglapit sa Diyos na merong hadlang sa iyong relasyon sa Kanya, katulad ng may kaalitan ka, ay dapat iayos mo muna.
Isang bagay pa ay sa pag-aakalang pinapahirapan mo ang iyong sarili para makuha mo ang nais mo sa Diyos. Yan po ay tinatawag na parang gawain ng mga Pariseo, Pharisaical sacrifice ang tawag ko diyan. Sakripisyo ng mga Pariseo na ginagawa nila ng hindi tama ang kanilang physical. Ginagawa rin yan ng mga ilang relihiyoso sa ating kapanahunan na akala nila ay makukuha ang Diyos sa pamamagitan ng pagpapahirap sa sarili. It's only denying ourselves yung tungkol sa pagkain, yan ang ipinapakita ng Biblia, pero yung pahirapan natin ang ating mga sarili ay hindi po itinuturo yan ng Biblia. Anyway, sa New Covenant, alam natin na tinapos ng Panginoon ang paghihirap niya, kung kaya tayo ay hindi na kailangang magdusa, kundi ang gawin lamang natin ay pagpapakumbaba. Isa pa ay ang pang-aalipin sa iba. Pang-aalipin sa iba. Makikita natin yan dito. Inaalipin ng mga Israelita ang iba, pero hindi sila nagpapaalipin sa Diyos. At ngayon ay hinahanap nila ang pagkilos ng Diyos at ginagamitan siya ng pag-aayuno, subalit tinutuligsa ng Diyos ang kanilang pag-aayuno dahil meron silang ganitong kasalanan laban sa Diyos. Isa pa ay ang kawalan ng katarungan. Kawalan ng katarungan na nag-aayuno sila pero hindi sila gumagawa ng katarungan, katapatan, yung ano ang tama. Parang ganun pa rin yan na dapat gawin ng mga Israelitang ito ay hindi nila ginagawa, kung kaya't yung pag-aayuno nila ay hindi pinapakinggan. Isa pa ay ang kawalan ng puso sa mga nangangailangan. Kawalan ng puso sa mga nangangailangan. Sinasabi ng Diyos dito ang kawalan ng puso ng mga taong ito sa mga nangangailangan, sa mga nagugutom, kung kaya bibiguin niya ang anumang kanilang hangad sa kanilang pag-aayuno at walang awa sa mga walang tahanan. Yan po ay binanggit din at nagdadala yan ng kabiguan sa pagnanais na pagkilos ng Diyos. Nangangahulugan yan ng pagdadamot at isa pa ay ang pagiging pasaway sa Diyos. Isa pa na makikita natin diyan ay ang may mga masasamang salita mula sa bibig. May mga masasamang salita mula sa bibig na nagiging hadlang sa tagumpay ng ating pag-aayuno.
Ano ang practical na paraan ng pag-aayuno? So mahalaga po ito. Yung iba ay iba-iba ang iniisip tungkol sa pag-aayuno. Magplano at pumili ng araw ng pag-aayuno. Yung iba naman, meron na pong pag-aayuno na ginagawa ang mga ilang kasama ng mga sinasabing born again, 7 days, 21 days, 40 days. Mga kapatid, unang-una ay huwag niyong higitan ang ginawa ng Panginoon na 40 days. Maging si Moises ay 40 days lang ang inabot ng kanyang pag-aayuno, ang Panginoon ay 40 days lang. Hindi ko alam kung tuwang-tuwa pa ang Panginoon kapag ka plano natin ay higitan lamang ang Panginoon. Meron pong mga ganon. At may mga nadidisgrasya, namamatay dahil sa ganyang paghahangad. Hindi ko alam, mga kapatid, pero anumang nahaluan ng masamang motibo ay hindi po kalugod-lugod sa Diyos. Higitan ko si Moises, higitan ko si Jesus. Mga kapatid, that is not a good motive for fasting. Now, magplano, pumili ng araw ng pag-aayuno. Magplano, pumili ng araw ng pag-aayuno. Humanap ng tahimik at tamang lugar. Saan ka? Hindi yung maraming tukso o kaya ay sa paligid natin ay may mga sagabal na nagaganap sa pakikipag-ugnayan natin sa Diyos. Sapagkat yun naman ang layunin nun. Sa iyong pag-aayuno ay hindi lamang parusahan mo ang iyong sarili, gutumin mo ang iyong sarili, kundi panahon yan na ikaw ay nagnanais makipag-ugnayan sa Diyos. At ang isa pa ay ang magdala ng mahalagang kailangan tulad ng Biblia, at ballpen at papel. Baka merong mga pangungusap ang Diyos sa iyo na kailangan mong isulat, kailangan mong gawin ito nang sa gayon ay hindi mo makalimutan kalaunan. Yan po ang nakikita kong practical na hakbang sa pag-aayuno. Baka meron pa kayong mga suggestion. Hindi po ako sarado rito. Kung meron kayong suggestion na tama, hindi yung maganda, kundi yung tama, ay maganda pong isama natin dito sa hakbang na ito ng pag-aayuno. So ano naman ang makalangit na pag-uugali na pinapalabas ng sekretong pag-aayuno? Ang nakikita ko rito ay ang pagiging sinsero. Sinsero sa paghahanap sa Diyos. So, napag-usapan na natin ang mga ilang mga negatibong bagay, yung tamang bagay na dapat gawin, pero dapat ay nandoon yung sinseridad natin sa paghahanap sa Diyos, sa pagkilos ng Diyos. Sincerity is demonstrating freedom from deceit, hypocrisy, duplicity in any endeavor. So kasama na diyan ang prayer, ang ating mga pagkakaloob na napag-usapan na natin.
Earnestly doing what is right without any hidden motives or agenda. Kailangan matapat ka. And sa pamamagitan niyan ay eliminate any hypocrisy in you. Darako tayo sa ating pangwakas na mga katanungan. Nalalaman mo ba na maraming dakilang bagay na maaaring gawin ng Diyos sa buhay mo kapag humingi ka kasama ang pagpapakumbaba ng pag-aayuno? Pangalawa, nakakapag-ayuno ka ba upang palakasin ang iyong spiritual na buhay? Pangatlo, nag-aayuno ka ba kapag may mga malalaking desisyon kang gagawin sa buhay mo? Pang-apat, ano sa tingin mo ang mas malakas ang hila sa iyo? Ang iyong laman o ang iyong espiritu? Sa ngayon po ay napag-usapan natin ang isang mahalagang bagay na sa tingin ko ay dapat mangyari rin sa ating buhay, ang totoong pagpapakumbaba sa Diyos, pero huwag nating higitan ang pagsunod sa pamamagitan ng pag-aayuno. Ang pag-aayuno ay sangkap lamang kasama ng ating pagpapakumbaba sa mga ilang bagay na nais nating hingiin sa Diyos na tayo ay nagpapakumbaba sa kanyang harapan. Ikaw ay magayuno ng palihim. Manalangin po kayo ng sama-sama o kaya ay humingi kayo ng panalangin sa inyong mga leader pagkatapos ng inyong discussion. Magandang araw po, sumagana sa atin ang biyaya ng ating dakilang Ama. God bless po sa inyong lahat.